Magandang magandang umaga, mga idol. Ito, magluluto tayo ng fried chicken tsaka magigisa ako ng, yan, papaya. Ang ihalo natin dyan, ang sahog natin ay sardinas. Ayan, idol, yan ang ating mga rekado dyan. Luya, bawang, sibuyas at kamatis. At ito naman, mainit na ang ating mantika. At tayo ay magpiprito ng manok. Ayan. Ang prito natin ito, idol, ay nilaga ko na ito sa rekado bago ko prinito para mas madaling maluto. Ayan. Ayan ang ating mga pitsito sa kapakpak. Kailangan natin, ayan. Ito naman, mainit na ang ating kawali. Magigisa tayo ng panggisa papaya. Ayan, idol, sobrang init na. Usok na usok na. Ilagay natin ang luya. Ang ating luya. Ayan, sobrang init na. Sobrang usok na, sobrang init na. Ang bilis na ito. Sibuyas, bawang. Ayan, sabay-sabay. Siyempre may gulay. Mas masarap may gulay. Ayan, kamatis. Lagyan natin ito ng sardinas. Ang sardinas, yung iba, pinakain ko sa hati kami ng suka. Idol, ilagay na natin ang papaya. Ayan ang papaya natin, libre lang, idol. Ayan ang papaya, ano. Tinanim lang natin yan sa paso. Laking pakinabang, ang dami nang nahinog. May pantinola pa, may panggisa. Yan. Ito naman ang ating laan ng pritong manok. Mabilisan lang ito kasi nilaga ko na ito sa rekado. Ayan. Ayan, dapat may gulay din. Dapat mayroon din tayong gulay. Mas masarap ang gulay kaysa karne. Pag laging gulay, sasawa din. Pero mas masarap itong gulay. Ang bango niya, idol. Basta may luya, ang bango.
Ayan. Dali na siyang maluto. Ang bango niya, idol, parang tinolang amoy. Ginisang papaya sa sardinas. Yan. Ang amoy niya, ano? Tinola. At ito na, luto, nakaluto na tayo, idol. Yan. Crispy siya. Kasi nilagay ko dito cornstarch. So, yan, ilalagay natin. Ayan. Tatlong piraso itong pitso, idol. Tapos may ano na siya, pakpak. Ayan. Ayan, ang laki ng pakpak. Idol, luto na ito. Half cook lang, hindi gaanong ano, hindi gaanong durog. Sarap ito. Sarap ito pag yun ang naalala ko nung nagtatanim pa ako ng palay, idol. Ito, minsan may ulam ng mga ganito. Masarap.